Pinakakasuhan na sa korte ang pitong miyembro ng Tau Gamma Phi kaugnay sa pagkamatay ng hazing victim na si John Matthew Salilig. Saksi si Salima Refran.
Higit dalawang linggo matapos matagpuang nakabaon sa Imus, Cavite ang labi ng Adamson University student na si John Matthew Salilig, pinakakasuhan na sa korte ng D O J ang pitong Tau Gamma Phi fratmen na hawak ng pulisya. Kabilang sa kanila ang Grand Triskelion o leader ng Tau Gamma Phi sa Adamson na si Tung Cheng Ting at ang master initiator na si Daniel Perry. Yan ay matapos makitaan ng probable cause ang reklamo laban sa kanila.
Na lahat ng respondent ay nagplano uh, at aktual na lumahok sa pag-hazing. Yung mga tama po ng paddle ay yung cause ng pagkamatay po ni uh, John Matthew Salilig.
Complainant din laban sa pito ang neophyte na si Roy de la Cruz. Binanggit rin sa resolusyon ang pamunuan ng Adamson.
Determine the disciplinary sanctions it may impose, as well as provide assistance to police authorities in the further investigation of other individuals involved.
Isasampa ang mga kaso sa Regional Trial Court ng Biñan, lugar kung saan naganap ang initiation at welcoming rites.
Ako po at, at ang pamilya ko eh, masaya. We are uh, elated by the news. Sana mabigyan din ng hustisya yung ibang uh, biktima ng hazing.
The alumni of each uh, of each uh, fraternity should be should be listed. Pag may trouble, sila rin ang nilalapitan para humingi ng tulong. They might as well, they're part of the legal tradition, so they have to have a greater responsibility.
Nitong Biyernes, dalawang dagdag na reklamo ng paglabag sa anti-hazing law ang inihain ng pamilya Salilig at dalawang nakasabay sa welcoming rites. Laban ito sa pitong fratmen na kakasuhan na at sa iba pang nakibahagi sa initiation rites na at large pa rin ngayon. Lima sa kanila nasa protective custody ng N B I. Wala pang tinakdang petsa para sa preliminary investigation sa dalawang reklamo. Para sa G M A Integrated News, Salima Refran, ang inyong saksi.